Isipin ninyo ito, Hulyo sixth, nineteen ninety, four twenty-six ng hapon, biglang lumindol ng malakas. Ito ang Luzon Earthquake noong nineteen ninety. Tinamaan ng lindol nito ito ang gitnang Luzon at hilagang Luzon na may lakas na seven. Malapit sa Rizal, Rizal, Nueva Ecija ang sentro ng lindol, at ito ay dulot ng paggalaw ng Digdig Fault na bahagi ng Philippine Fault System. Ang sakunang ito ay nagresulta sa humigit kumulang one thousand six hundred twenty-one na pagkamatay, mahigit three thousand ang nasugatan, at malawakang pagkasira ng mga ari-arian na umabot sa mahigit ten bilyon. Lubhang naapektuhan ang Baguio City dahil sa mataas na lokasyon nito at pagguho ng mga gusali. Samantala, nakaranas naman ng liquefaction ang Dagupan City, kung saan ang lupa ay naging parang kumunoy. Dahil sa lindol na ito, natutunan natin ang kahalagahan ng mas matibay na mga gusali at mas maayos na paghahanda sa mga sakuna. Ang mga pangmatagalang plano ay nakatuon sa pagpapatibay ng mga imprastruktura upang maging handa sa mga susunod na lindol. Kaya, ano ang ating natutunan? Ang pag-unawa sa ating kapaligiran at paghahanda sa mga natural na sakuna ay makakapagligtas ng buhay at makakabawas sa pinsala. Mag-ingat po tayo at maging handa.